galit ang Chinese government sa POGO.
Hindi po yan ang reason kung bakit di pa ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga aligasyon po.
Correct. But you cannot remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. Kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I am concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya, merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief PNP na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief PNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly payroll from Alice Guo?
Your Honor, I don't have any confirmation, but I'm sure you're not the one. I think so.
Thank you. Thank you if <laughs> I'm not the one. <laughs> Yun lang, siniguro ko lang. Thank you, General Villanueva.